Hello mga ka-Ate Dongs for today's vlog and welcome to my vlog. Papunta nga pala ako niya ng Gate three Taguig kasi meron akong aasikasuhin, ang aking S S S. Kasi nag-file ako ng maternity mga ka-Ate Dongs nung buntis ako. Ngayon na nakapanganak na, syempre, asikasuhin na natin para maklaim. Pero, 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 bakit parang pabaligtad tayo? Hindi ata tayo papuntang Gate three. Teka, teka, chirrrr. Ayun, ganito naman pala mga ka-Ate Dong. So, ayan, naglalakad nga ako, pababa ko ng hagdan. Kasi nga, meron siyang bridge na kailangan doon ka dadaan para hindi ka masagasaan or hindi ka magmulta ng anong tawag nila yun? Wow. Ah, basta nasa dulo ng dila ko, hindi ko maalala. Ano ba kasi ang dulo ng dila na yan? Bakit hindi maalala? So, ayan na nga. Uy, pupunta tayong Jollibee.
Wow.
Kasi nagutom na rin ako. Magja-Jollibee tayo. Pero teka, teka. Mukhang, mukhang nadaanan lang pala natin mga katedongs. Kasi ang aking dalang pera ay sakto lamang. Alam mo yung tipong kapag nalaglagan ka ng piso, eh hindi ka na makakauwi sa inyo nang nakasakay. Naku po, malayo-layo pa naman kung sakaling ako'y malaglagan ng piso. Hindi na ako makakauwi ng nakasakay. Baka ako'y maglakad at abutin ako ng siyam-siyam. Ang aking baby na iniwan sa bahay ay syempre breastfeeding tayo mga katedongs. Kailangan magpadede para malusog si baby, di ba? O. So flex ko rin pala ang aking wonderful shoes na nabili sa, uh, sa, sa ating, hindi ko nababanggitin eh.
Wow.
Basta alam nyo na yan kung saan nabibili. Online lang din yan. Napakagaan at napakaganda suotin. So, dahil nabili ko siya ng December, ngayon flex na. Medyo machabi nga lang tayo, kaya tayo hinihingal umakyat ng hagdan. So, ayan na mga katedongs, ilang steps na lang at makakarating na rin tayo at andito na tayo sa S S S. So, medyo mahaba nga lang ang pila. Kaya siguro hanggang dito na lang muna ang aking pagbablog mga kaate dongs kasi sa loob baka bawal na mag-cellphone kasi kakausapin tayo ni Manong Guard at ni Manang Guard. Kasi dalawa nga ang guard sa loob mga kaate dongs. So, ayan, flex ko ulit, o diba? Kasi napakaganda ng sapatos na ito. Naku po, Diyos mio, napakagaan at napakasarap paggamitin. So, so hanggang dito na lang. Salamat!